Hello guys, ang mga lagan nako nga mga iring guys, oh, naa sila diri sa luyo. Unsa kanila ang gipangliklik? Naa siguro daghan ilaga diha sa ilawom. Kay naa man sila dinha. Ang Mama Mingkay, si Mami Duday, ug ang baby kitten nga si Adamos. Si Mami Duday mulakaw day na siya kay di kamera. Napusing-pusing man si Adamos, oh. Kapugi naman sa baby, eh. Laakan kay ni si Adamos. Si Mama Mingkay nagbantay. Nagbantay sa dili iyahang anak. Bye.